one hundred one pero minti man ito po.
Ang ngato lamang, ngato ra na agyon sa pikas.
Depende kung mo release sila. Madam, unsa imo, madam?
Oh, mas pabahay ba?
Munaog sa mo, mugawas sa mo sa ngato. Tapos na sa kaunon nga to na pikas unahan. Naaman.
Naa, permi. Hi!
Ay, matumbahan na.
Nakalit ako.
Merry Chris. Igling ay.
Mala!
May gipangita kami.
Tara na.
Tara na. Pero ang video-video para maapil ta.
Gani lang alay ta. Gani alay ta kay duty pa ba ako?
Duty pa ka?
Pangarehas mama ni mo baday kay
O paano mo ning duty eh?
Magsarado lagi na ta.
Pangarehas mama ni mo day. Ayaw ni og diri, kana siya.
Ala din nauga na yung saging day.
Uy, dili na ako, dili na ako fault or dili na ako mistake, no?
Pero okay na lami na siya kaning minatamis.
Gamay Dili lang sa iya kay amo sa na ipahurot.
Gamay lang. Depende day na gamay pa man.
Gamay naman lang kay
So gamay na lang sad mo saging diri.
Mauban ta ani sa black team black.
<laughs>
Gamay ra gagmay ra unta.
may ka nagkumpra man mo og kanang kuan.
Oh, ko si day na gagmay na ba.
Uy, nahali na imong silhig?
Para ba na alam?
Lalo?
Nahalin.
Tuan ko trenta'y nuwebe kilos. Unsa?
Nahali na atong silhig guys, gamay na lang.
Kamote.
Sa pila kilos?
Sa mga wala pa silhig tukog diha, datay silhig tukog.
trenta'y nuwebe kilos.
Ah, na kuha na ka?
Kamote lagi ko kay
Bagi na si day na.
So gamay na lang siya out of one hundred pieces.
Eh, wala man, gamay na lang. Kamote na.
Napulo na lang kabuok.
Murag, inala man siya, murag na eh, duha ka kilo.
Nabo, akala mo nabodol mo ako?
Na duha kilo na binat.
So dato customer, ang atong customer na siya Taning.
Kasi nagpalaka ko niya na ibukaan aligdo sa ato ah.
Hi.
Di ka pwede manggod mo muta na sila diri kay na silingan na mata sa mga nag-college babaw.
Man, ba, di ba, di pagtuog ang pan ba?
Wala man po tayo gisulti po lain me.
Pero,
Daghan day kining mga daghan na daghan na kay tag mga dayo karon.
nang gwapang mi duha ni An-An.
Dayo. <laughs>
Nami customer oh, tanawa customer mo beautiful.
Nagalagi mga dayo lami pa pan ri pabunot na.
Lami na saging dong.
Lami na ng kuryente dai.
Siya maayo.
So ang atong tinda karon guys, mas mudagan pa na nami mga kuryente diri kay kami kuryente ang tindahan.
Mag-barbecue ta nga rin. Yes, na nami karning baboy, karning manok,
Yes.
Kano ka ba tawag kuryente?
buwat, ug tinabal.
Yes, bayad na ang mga
<laughs> Kompleto.
Para dinhi na lang kumukuha og kuan sud ano no.
freezer, mga refrigerator doon. Wala lang kuryente dito pa.
Pila kilo?
Sa Lunes pa man ko.
Kay mahirap man magpa-connect ngayon ng kuryente.
twenty-five.
Hila ko na.
Ang uh, taas ng proseso, no?
Yes. Damit ko ano siya by Tuesday na process nami para sa Bureau.
Ay, hapit na.
Mana na check up ng August.
Ay, hapit na day guys. So,
Excuse me.
Kaya na te.
uh, by August, first month of August na na kuryente dira sa tindahan.
Wala akong cellphone na eh.
So pagkakaron mag-maintain na ani mig mga kuan.
Ang kamadi ay huyag ni.
Mauga lang anay nga mga paninda.
Oo.
Wala pa tay mga frozen
First week,
Oh, gamay na lang kay nay
goods.
first week of August na ay mga frozen foods, karning manok,
nangaligo gani ha. Dayo ngari.
Oh, more.
karning baboy.
Agoy kadaghan ba?
Oh.
eighty-eight.
And everything.
Kompleto na, isda na lang kuwang.
Yes.
<laughs>
Mag magkuan na sa mig nga banyera sa isda.
Ah. Pa-deliver mi gikan sa Tahud para barato ra.
Hmm?
Or gikan sa Inupakan.
Tahod, tahod Inopacan.
One six.